Aso ko guys. So, iwan ko ano hinahanap niya. Yan. May hinahabol siya. Yan guys, nakikita mo lahat na yan. Pananim yan, mga um, pala yan guys. So, yan lahat mga pala yan. Dahil sa sobrang init niya, ito yung nangyari. Tagtuyot. Sa sobrang tagal na tagtuyot, seven months yata. Dito hindi nag-ulan. So, yan, nakikita mo yan. Dalawang hektarya na to. Yan. Sobrang sayang. Yan siya. Iwan ko ano nga. Ano hanap mo? Halika na! Ito naman guys, sobrang agresibo. Si Paul. Yan, pasensya na magulo yung aking video. Kasi dalawa sila. Kita yung pet mo. Ayan si Greg. Tapos na. Magulo yung aking camera. Kasi naglalakad kami guys. Ayan. Ayan na siya. Punta kami ngayon ng fishpond. So ayan guys, titingnan nyo. Ayan. Tingnan nyo yung mga, oh, tingnan nyo yung palay, oh. Ayan. Ayan, may bata. Psst, Paul! Farm to guys. Ito, farm to farm. Ayan, punta din sila sa kanilang fish pond. Ay, magulo ang aking. Oh, ayan siya. Ayan siya. Ah! So, ayan siya. Ayan. Pasensya na kayo. Magulo siya. Ayan. Hachiko! Yan si Paul and si Greg. Hindi ako naka-boots guys kasi yung boots ko nabasa. So, ayan. So, kita yan yung sa ulap. Ayan na. Ayan. Isang grupo ng ano niyan guys. Isang grupo ng pispis.
So, kayo nang bahala mag-adjust. Masakit talaga sa ano, mata yan. So, hello everybody! Welcome to my channel, my Solo Adventure Vlog. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, please to subscribe my YouTube channel. And then, <laughs> dami oh.